Hindi na naghintay ang ilang sidewalk vendor sa Baclaran na tabuyin pa sila ng mga taga-MMDA sa planong clearing operations sa lugar ngayong araw. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve? Steve?
Yes, Pia, full force nga ang MMDA ngayong araw dito sa may Baclaran para itaboy yung mga illegal vendors na umuukupa sa kalsada. Pero habang nagpo-formation yung mga tauhan ng ahensya kanina, eh kusa nang nagsipag-alisan, Pia, yung mga nagtitinda. Kaya sa ngayon, eh, maluwag at luminis na itong bahaging ito. Mahigit 300 tauhan ng MMDA, Pia, mula yan sa Sidewalk Clearing Operations Group, Operation Baklas, Street Sweepers yung ipinakalat ng MMDA ngayong araw para nga itaboy itong mga vendors. Kasama rin nila yung tow trucks, ano, para alisin yung mga sasakyang illegal na nakaparada. Ang kaso, eh halos wala na rin silang dinatnang mga nakapwestong nagtitinda. Tanging mga basura na lamang yung naiwan. Kaya ito na lang hinarap ng mga taga-MMDA. Nilinis nila yung mga iniwang kalat, saka sinabay na rin ang flushing ng tubig dahil nga namamanghi na rin. Inalis na rin nila, Pia, yung mga bara sa kanal. Ayon nga kay MMDA Assistant General Manager Emerson Carlos, marami na raw ang natatanggap nilang reklamo na hindi madaanan ng mga sasakyan yung bahaging ito, lalo na yung mga papasok sa Baclaran Church gawa ng naokupahan na nga nitong mga vendors. Hindi gaya ng dati, eh hindi naman na nangumpiska yung MMDA at hindi rin nanakit. Pinakiusapan lamang nila yung mga vendors na umalis na dun sa pwesto. Tumupad naman, Pia, yung mga vendors pero karamihan sa kanila eh nagsumiksik dun sa may Opeña Street. Kaya dun nga napuno yung kanilang mga kariton. Dahil nga detulak yung mga paninda, eh, madali rin nila itong maliligpit at madali rin makakabalik. Yung ibang vendor na nakausap natin, nagsabi na hihintayin lamang daw nila na umalis itong MMDA saka sila babalik sa pwesto. Meron ding umamin, Pia, na may umiikot daw sa kanila para mangolekta ng hanggang 100 piso para dun sa kanilang pwesto pero tumanggi silang tukuyin kung sino ito. Nakiusap din sila na pagbigyan na sila makapagtinda. Total, ber months naman daw para raw makaipon sila hanggang magpasko. Kapuna-puna nga, Pia, yung biglaang pagluwag itong bahagi na dati na okupahan ng mga vendors ay nadadaanan na ng mga bus ngayon. Pero kung hanggang kailan mananatili ito ay depende rin sa kung gaano yung itatagal ng pwersa ng MMDA dito sa area para nga mapigilan itong mga vendors na bumalik dun sa kanilang pwesto. Yan muna ang pinakasariwang balita mula sa Baclaran. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Steve Dailisan.